Naka-live pa. Naka-live ito. Ma mapapanood, mapapanood nyo na ito mamaya sa aking YouTube channel, sa aking YouTube channel.
Naka-live pala ka lang picture picture. Natumba tuloy.
Ayan. At uh, maraming maraming.
Natumba tuloy.
Ayan, for today is the my vlog tonight. Ayan, bago tayo magsimula ay mag-intro muna tayo ng simpleng intro lang. Okay, bye-bye. Twing.
Naka-live pa.
Naka-live ito. Ma mapapanood, mapapanood nyo na ito mamaya sa aking YouTube channel, sa aking YouTube channel.
Naka-live pala ka lang picture picture. Natumba tuloy.
Ayan. At uh, maraming maraming.
Natumba tuloy.
Oo nga, kahit malayo pa makukuha na. O ayan, o kuha. O kuha lahat. O ayan, nagsama-sama na kami dito at mag-uwi na raw. O ayan, o. <laughs> Sino yung natumba? Nasaan na si? <laughs> Natumba na sa ka.
Ano ba, hindi mo ba trending yung video na yon?
Hindi pa.
Dapat ipino.
A few moments later.
Oh, ito video yan, oh. Nagkita-kita na naman kami. Oh, good morning sa lahat. Shout out. Yan, ala. Oh, malapit na ang Ramadan kaya magkita-kita naman dan. Oh. <laughs> Yeah, siyempre, kita na naman sa YouTube yan.
Mamaya makikita ko naman sa YouTube to.
Yan, shout out sa ating lahat. At uh, sa Pinas na tayo next time magkita-kita. <laughs> Ikot na kami para maganda tingnan sila at magkanya-kanyang dot-dotan din sa cellphone. Mga tropang gala. Ayan, mga driver. Ayan, nag-iikot-ikot lahat. Oh, ayan. Diba? Ayan, magandang gabi sa lahat. Thank you, bye-bye.
A few moments later.
Oo nga, kahit malayo pa makukuha na. Oh, ayan, oh, kuha. Oh, kuha lahat. Oh, ayan, nagsama-sama na kami dito at mag-uwi na raw. Oh, ayan, oh. <laughs> Sino yung natumba? Nasaan na si? <laughs> Natumba na sa ka.
Ano ba, hindi mo ba trending yung video na yon?
Hindi pa.
Dapat ipino.